Kumusta mga kabiyahe? Ito, araw ng Pasko. Ito yung pamasko sa amin ng mga opisyal namin na namumuno dito sa trabaho namin. Trabaho. Ang sabi, tatapusin namin kasi araw ng Pasko ngayon. Anak ng kagang. Tingnan mo nga naman yung ginagawa namin, yung partner ko, kiss-kiss ng kiss-kiss dyan. Ayan. Ang daming ginagawa namin dito mga kabiyahe. Underway kami papuntang Europe. Medyo malinaw naman yung paligid natin. Maganda yung takbo, walang alon, kaya titirahin natin to. Ito pala yung lagayan ng ilaw, nilipat namin yung ilaw, nakita niyo yung poste kanina. Nilipat natin, ayan, welding na natin. Dalawa yan, kabilaan, starboard saka port side. Ayan, port side yan siya. Hindi na natin ginamitan ng gindula or mga anong palamuti dyan para babae natin. Ginamitan na lang na natin ng ano, Ninja Move. Yan yung ilaw yung ikakabit natin doon. Pinutol natin yan. Ayan, babanatan na. Ito naman doon sa port side, o sa starboard side. Dalawa kasi, kaya sabi ng mga kolokoy, kailangan tapusin kasi araw daw ng ano, Pasko. Ay naku, kaloka, araw ng Pasko. Wala talaga, walang kapasko-Pasko dito. Walang bonus. Ay, meron pala, bonus, bonus ng trabaho. Maraming bonus. Ito naman doon sa forward. Ayan, sa palo. Salita ako dyan, nag-shoutout ako sa T F B Taguig Friendly Biker, sa lahat ng mga riders. Walang lakas ng hangin talaga. Ayan oh. Lagay tayo ng maliit na railings dyan kasi yung magmi-maintenance na electrician, laglag talaga dyan, walang makapitan at saka walang kaharang-harang. Original kasing barko to, made in China. Eh, alam nyo na, pag made in China, wala na. China made talaga. Kaya ayan, ang daming pinabago. Bagong barko, dami ding pinabago. Alas tres trenta na yan, bumalik na kami dyan, galing break time. Mayroon pang isang ikakabit. Sabi, bukas na lang yan. Kasi wala na, malapit na alas singko kasi kainan na. Wala rin. Maganda yung ano ng dagat natin, no? Dito kami sa tuktok ng barko. Sa kabila kanina, tapos ngayon naman dito na naman kami sa kabila <laughs> din. Popa to proa yung ginagawa namin. Ayan mga kabiyahe. Kung gustong magsiman dyan, anak po, huwag nyo nang ano, lubid ilalagay sa didilim na at saka ito, kumain na rin kami. Ito, dessert lang muna tayo. Mamaya na yung ano. At Merry Christmas sa lahat.